Mukhang winner na winner talaga itong si Pia Wurtzbach dahil another day, another rampa na naman siya sa Milan Fashion Week. This time, nagpasabog ng ganda ang Miss Universe 2015 sa Max Mara Fashion Show, suot ang isang sophisticated dress na tinernuhan ng simpleng red bag, effortlessly chic at classy ang peg. Pero teka, kahit kabogera ang rampahan, hindi pa rin nakaligtas si Queen P sa intriga. Sa comment section ng kanyang post, isang netizen ang nagtanong, "Bakit habang tumatagal, pakonti ng pakonti invites mo, one show per day is a waste of time? Kaloka." Pero syempre, hindi ito pinalampas ng mga solid fanny ni Pia, na agad siyang ipinagtanggol. "Okay lang, hindi naman uhaw sa invite si Queen P. She's still new and establishing her portfolio. Hindi naman siya nakikipag-compete, and we are already happy with what she has achieved, big or small. Hindi naman niya brands yung iba. May alam ka ba talaga? Hindi naman siya nakikipag-compete, masyado kayong gigil." May punto rin naman. Pwedeng si Pia mismo ang tumatanggi sa ibang invites o baka wala ng time dahil sa sobrang tight schedule ng Milan Fashion Week. Pero anuman ang hanash ng bashers, isa lang ang sigurado. Saan man rumampa si Pia, dala niya ang Filipino flag at itinataas ang ating fashion pride sa buong mundo. Abangan natin ang susunod niyang kabog na OOTD at pasabog na runway appearance.